Hi guys! Hello! Good afternoon. It's a rainy afternoon here sa C D O. So dito kami sa Cagayan de Oro City. And it's raining cats and dogs. So sila Brenda na doon dito sa P Hostel kung saan kami nag-accommodation. So na accommodation namin. And kay Doc Che, thank you so much. So doon sila nagpahinga muna makeup para papunta sa um, tawag dito? <coughs> I'm sorry. Papunta sa Cat Guy. Ngayon naman, I'm with Bakang and Ivy. And so punta kami na Ayala kasi may bibilhin kami. So magmo-mall muna kami. Wala ba ng pera nga marami ay. Ano lang, malling na ano lang. Ano? Window shopping. <laughs> You know, ah, grabe ka ulan na sa Cagayan de Oro. So pupunta kayo dito sa C D O. Super ulan. So, bibili lang ako ng ano, um, cologne kasi naubusan na, cologne, cologne perfume, perfume din, naubusan na ako. So, I have my favorite brand. I won't mention na lang kasi um, baka maano tayo. So, basta uh, may favorite akong brand. So, yun ang ginagamit ko always kasi super bango at parang nasanayan na namin na gamitin yan. So, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. So, we miss also the mall kasi yung bata pa tayo, alam niyo naman natin, pag mall time, papunta ng Cagayan de Oro City, punta ng syudad, parang with todo effort sa outfit, sapatos, ganito, ganyan. Ngayon, parang sa normal na lang. Pero na-miss din namin yung mag-mall. So, pupuntahan na namin yung mall. Para na kami. Punta na kami, bibili na kami ng money or ano ba, cotton candy, ano. Ito. Para lang may maano, kasi nagutom tayo. Ah, you know ko. So, see ya, see ya, see ya, see ya. Yeah! There's no umbrella! Aray ko. So, ang ulan-ulan dito sa Cagayan de Oro City. That's why we hate this parang mga August, mga papuntang beer months, kasi umuulan talaga dito. Baha-baha pa. So, may, ano tayo? Sila sila bakang ba? May ano lang tayo. May bibilhin. Ah, it's so wet. The floor is so wet. So, let's go. Bili na ako ng something perfume kasi I miss this brand. Parang two years na din ako hindi nakagamit kasi naubusan tayo. And uh, I just don't know kung where. <coughs> That's Zenses. Asa man? Oh, tara sa taas daw. Lahi kasi ilang mga tana nga, ilang mga kalaban ko na kumilan. Ayan siya. Bye.
Picture na siya sa ato bar, Simply Amore.
Ama si Brenda.
Nasa hotel.
Natulog sa pahulay.
Hi. Yes, thank you.
So let's go.
Aman to, oy. Dala mong favorite day, oh. The Rakiata. Favorite ng baka. Ano mo to sila dani? Nangawala lagi. Ah! <laughs> Magaling. Wala, nawala. Ano to sila dani nakalera?
Papikas.
Dili mo na. Dili mo na sa Pinas. Kung dito tayo, mag-bazaar naman. Ay, dapat ko na tagsandal mo ta. Ayan. So, meron tayong mga foods here. Ano yung mga garments, oh? Gutom mo? Ay, mag-Jollibee sa tata.
Baka ma baka pwede Mar Jollibee na lang.
Dito wala na ang Jollibee. Ay, dito pwede na dito magtuyok na ta.
Hindi ang vlog
<laughs> Mag-withdraw sa kubi. Wala ko'y tata man.
Go Mar, pag-withdraw sa ten thousand.
Yati. <laughs> Pero na taka kuan ba? Agad dito sa mall kasi meron ano dito. Uh, yan. Para siyang stall-stall.
Ang libre daw Jollibee si Melmar.
Meron siyang, tawag dito, fusion. May mga ganito, Stands for Men.
Ang libre daw, ang libre daw si Melmar o Jollibee.
Meron siyang, yes.
Talagsara bitaw.
What do you want to eat?
Ay! Jollibee.
<laughs> Sabo
Jollibee di makasingkit gid kumar.
Jollibee. Ay, ito na ako, mag-video sa ta.
Pag-withdraw sa ten thousand.
Simple.
Agawin mo lang fifteen thousand.
Ay, ito na Jollibee, ha? Mag-A T M sa ta. So, mag-withdraw muna tayo kasi ko.
Doon ko yung bangko video ay ang video.
Ano mo?
Ikaw lang mag-vlog.
Look, magselo sila. Kaya, post na, uy, balabala. So, aray. Punta tayo ng second floor kasi nandun yan. Ang Greenwich. Mag-Greenwich kami kasi pag, minsan kami sa C D O, so kailangan i-grab natin yung mga experiences natin.
Hindi siguro vlog din. <laughs> Hi!
Yan. Auto check.
Initreat po kami ni Marimar Vlogs and I am so happy.
Ay, dara!
Happy kami ni happy kami ni Ivy.
Ay!
Kasi tama-tama gutom kami.
Super good to. <laughs> So, dito wala kami kay grab the opportunity that we are at the city. So, kailangan namin magkain. Ay, gino. Let's kana lang ko ang pizza combo meals. Na chicken, na spag, na ay, na ay rice.
May rice anang Mar. Kanya.
Karagan.
Doon ko yung bangko ang video savings.
Sabaro. Ikaw, biyang same mo. Same yapon.
Here, let's eat here. This is letter G with a green color. That's it. Let's go. Yan ang gusto namin na kasi na ano ko. Welcome. Hey, this is our chicken. Also rice, gravy. Um, ano to? Red pizza. Ayan. So meron tayong frozen cake. Another frozen cake. And of course, we have milk tea, Nestea, iced tea, iced tea, another iced tea, and then salad. And Ivy, and let's eat. So let's eat here. Aray, andas. Wala na, gravy na sa. So ito sila lang silang gravy kay. Ano siya oh, para lata. Basta panggutom. Ay, wa. Sorry. Mainit yung chicken. Mm. Ang ganda dito. Ang daming gwapong dumadaan. Mm. Mm. Yeah, thank you, Greenwich. We're done eating. So we're gonna go now to Gaisano. Bibili kami ng chinilas at mm, shoes. Tapos perfume and everything. So kasi naubusan tayo ng perfume. Bakang and Ibis. <coughs> Ganda lang talaga sa church. Uh, dumaan kami sa overpass. So this is the Gaisano. So let's go. So connecting lang siya through overpass. So one mall to another mall. Aray ko. Nangatol ba ito? So let's go. Dahil sa take naman din ang kwan. Second floor man, di ba? Second floor man ang aficionado. So I'm gonna buy it. I'm gonna buy some one.
Ayun. Let's go. Bili si Simply Amory na. Hi! <laughs> Hi! Hi, ma. So, bibili po si Ivy ng ano tawag nito? Sandals. Asa siya dahil? Ano? Sabi ko ni Marian, oy, yung sabi mga gusto ni Marian, oy. So maraming pang sandals ito na bongga. So, dati day. Dito din day. Uy! So kaya di ka eskwela? Ano ba? Mga bulengan sing. Hi, Kulot. Ay. Kulot! <laughs> Diyan mo din siya. <laughs> So, gusto ka karang kuan sa friendly mo nga inspired na sandal? Snake one, no? Snake skin sandal. Ayan, let's go. Mga hot picks. Tanaw na kung naa day mga tsada. La! Bongga, oh. Parang kuan lang ba, pang volleyball. Volleyball. Yan! So, nakabili na tayo ng tsinelas. Pero pabili si Maria ng tsinelas, binilhan ko na lang siya. Bongga dito sa Gaisano, ang raming maraming mapipilian na uh, dito sa side. These all are footwear. Tsaka din obal. But Peter too. Yeah. Bakang is still here. Ayan! We're done purchasing. Look, bakit may mga motor dito sa ano? Ah, mga prizes, prizes. So with Bakang Bakang Vlogs. Wala mo lagi I P. Ay, no, taxi ali naman ha. So we gotta go now to our hotel. So nagbili na kami. Ah! Gusto ka ba nakayan ka? Ay, pag taxi ba na sila, oh? Wala. Wait, taxi, guys. <laughs> Nakaali. Ay! Puno na. So, let's go. Daming tao. So, today is rush hour. Papauwi ng mga trabahante at mga estudyante. Kaya ang dami pa rin. Let's go!